Pag-aaralan natin ang tungkol. Guys, magbasa na ito, guys. Sa mga bumubuo sa komunidad sa araling ito. Pag-aaralan naman natin ang ilan sa kanilang mga tungkulin at gawain. Dahil ikaw man at ang iyong pamilya ay miyembro rin ng komunidad, may mga tungkulin at gawain din kayong ginagampanan. Tuklasin natin mga pambungad na tanong. Ano-ano ang mga tungkulin at gawain ng mga bumubuo sa komunidad? Ano-ano ang mga tungkulin at gawain mo at ng iyong pamilya sa komunidad? Kahon ng talasalitaan. Batas. Alituntuning binubuo. Okay. Hello guys, and vlog today. Wow, so guys, don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you sa part of this video, guys. So magbasa data karon og Tagalog. Kahon ng talasalitaan.